Ito ang balita nagmula sa bahay ng hindi naman siya kamote.
Jenny Kamote.
Bahay na puro dahon, puro puno. Ito ang mga tao. Mga taong... Psst! Teka lang, sandali lang. May bunga dun eh. Huli! Nakuha niya yung bunga ah! Ayun, mula dito, nag-uulat. Si Emmanuel Barnuevo. Nag-uulat. Ang daming tao. Crowded. Ito ang pinsan ko may-ari ng cellphone. May nunal sa batok, pero hindi habulin.
Na boy.
Habulin ng lalaki. Daw. Ito, nakagawa na sila ng apoy. Yun yung niluto, nagigisa sila. Yan, may katapat ako na nagbibideo rin o nagkakamera. Masyadong maliwanag ang panahon. Ito ang bahay namin. Puro sabog. Sabog ang kalat. Ito ang aking kamay. Hindi pwede makita. Ang ganda ng kamay ko, no? Oha, oha. Ang ganda ng kamay ko. Oha, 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 oha. Oh, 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 oh. Ano yun?
Dapat ganun yung halo niyo, ma'am.
Mamaya mag-deliver kayo, ma'am.
Hindi, alam mo sa pala, secret ko to ah. Pag nagluluto ako kayo, hindi na kayo. Hindi, totoo.
Tara, style lahat.
Ay, pinapaalaman daw.
Graduating!
Graduating! 105, 105!
SO! Ang SO! Ang SO!
Tingnan ko sila.
Ano girl, lagyan pa ng flash araw. Alam ko na, sabi ko yung mga kahoy dito para ano matulog siya habang
Dal sila. Oh, honey, when I die, they're gonna break a high. They gonna many just a shining. Oh, honey, when I die.
Kaya mamili ako ng Thai part.
Instead of one another,